Usapan natin ang mga prutas at gulay na dapat ingatan ng mga taong may diabetes, may lahi ng diabetes, may edad, senior, takot tayo tumaas ang blood sugar natin. Opo, hindi lahat ng prutas okay sa diabetes. Merong mga dapat bawasan o iwasan. Hindi rin lahat ng gulay pwede sa diabetes. May mga gulay, tinaguri ang gulay sila pero medyo bawal din sa diabetes. Papakita natin. Prutas muna tayo. Meron tinatawag kasi pong glycemic index. Yan. Itong glycemic index, yan ang numero ng pagkain kung gaano siya kabilis magpataas ng blood sugar. So, one to one hundred yan. Pag lampas ka fifty, lampas ka fifty-six, mabilis tumaas ang blood sugar mo. Pag one hundred, sobra bilis tumaas. Pag mababa, wala pang fifty, let's say twenty, fifteen lang ang glycemic index, kahit kumain ka ng marami, hindi tataas ang blood sugar mo. So, tignan natin. Ang ayaw natin itong high glycemic index, ang gusto natin itong low. Titingnan natin ha. So, mga fifty, fifty-six ang cut-off. Ito yung mga iiwasan. Ayan, no, nakita nyo. Ha? Very healthy to, pero sinasabi ko, pang diabetes lang to. Pang diabetes, overweight, may edad, takot na sa blood sugar nila, ito yung mga babawasan. Okay? Kung gusto mo, bawasan na lang. Mangga. Okay? Tingnan mo ang mangga. Mataas ang glycemic index ng mangga. So, hindi pwede bawat kainan isang mangga. Tataba po kayo. Parang isang platong kanin na yan. Matamis pa. Parang kanin na may sugar. So, mangga, isang pisngi lang ang allowed. Okay? Next, pakwan. Ang taas ng glycemic index, seventy-two. So, kung pakwan, isang slice lang. Pinakamarami, dalawang slice lang. Yun lang. Kasi kung masyadong matamis, eh, no, seventy-two eh. Lampas fifty. Pinya, pineapple. Healthy ang pineapple, may vitamin C. Kaya lang, sixty-six ang glycemic index. So, pag kumain ka maraming pinya, tataas din yung blood sugar. Melon, sixty-five. Raisins, so sixty-four. Grapes yan. Papaya, sixty, a little high. Grapes, mataas din yan. So, lahat ito, pag nasobrahan natin, very high, mataas. Isa pa, pagkakainin nyo itong mga prutas na to, di ba ang gusto natin yung pinakamatamis, di ba? Pipiliin yung pinakahinog, yung malapit, yung malapit na masira, yun ang gustong-gusto natin. Hindi po maganda yon. So, pag diabetic ka, hindi pwede yung overripe. Hindi pwede yung sobrang tamis na nito kasi nga pag overripe, mas tataas pa tong numero. Dapat sakto lang yung tamis, sakto lang yung pagkahinog.
Parang saging. Okay? Saging, mga fifty-five ang glycemic index eh. So, para sa akin, basta saging na tamang hinog lang, ito lang, pwede sa diabetes. Isa, dalawa. Oo, medyo mataas glycemic index, pero maraming potassium, maganda sa tiyan, maganda sa puso, so okay siya eh. Huwag lang natin kainin yung saging na overripe. Ito, nangingitim na. Pag overripe na siya, ayan, overripe na, mataas na glycemic index niya. Okay? So, hindi ko sinasabi huwag kumain nito. Pag diabetic kayo, bawas-bawas. Baka ito dahilan. Kaya mataas ang sugar nyo, kaya hindi kayo pumapayat, ito ang dahilan. Lalo na pag fruit juice. Okay, mas healthy pa to. Kunyari, meron kang pineapple juice. O, mas matamis pa yon. O, melon juice, grape juice, o pakwan juice, pag, uh, mango juice. So, pag ginawa mo juice or shake, shake may syrup pa yan, mas tataas pa yan. Okay? So, kahit mataas to, better pa rin ito. Huwag lang masyado marami. Kasi pag ginawa mo juice, nawawala na yung fiber. Ito at least may fiber. Ito maraming fiber. Ito maraming fiber. Mangga maraming fiber. So, iba pa rin ito. So, yung mga juice, kaya sabi ko nga tubig lang eh. Tubig ang pampapayat natin. Kasi baka dito nagkakamali ang mga diabe- diabetic, kala nila fruit juice, okay lahat. Oo nga, may vitamin siya, pero yung tamis ang kalaban natin, yung dagdag sugar. Yan, no, pakita natin, Doc Liza. So, yung pinakita kong medyo bawal, andito sila, no? Pakwan, pinya, high glycemic index. So, high, fifty to sixty-nine, no? Orange, mango. Orange, medyo okay ang orange eh. Medyo gitna yan, mga fifty lang. Ito yung magaganda na mabababa. Ito pwede kayo kumain. Apple, marami. Avocado, wag lang maraming gatas. Wala tayo nito mga iba. Suha, pwede. Pears, pwede. Strawberry, wag lang maraming gatas. Pwede lahat yan. Yan, oh. Yan lang mga pwede. Dito pwede naman, konti-konti lang. Ito, mas konti pa. Tsaka wag overripe. Okay? So, ang best fruits, suha, apple, ayan, oh, thirty-nine, pears, yan, oh, medyo okay siya. So, sana po malinaw yan ha, sa prutas. So, hindi, baka yan ang dahilan kaya mataas blood sugar nyo. Pag mataas blood sugar, takot tayo, maraming komplikasyon, nakakabulag, sira ng paa, sira ng puso, at stroke. Okay, mamaya na itong gamutan. Gulay naman. May mga gulay, karamihan ng gulay, okay sa diabetes, pero hindi lahat okay. May apat tayong babantayan. Squash, kalabasa. May mga gulay na parang very fibrous siya eh. Maraming carbohydrate.
Di ba? Maraming carbohydrates, squash. Alam, alam niyo naman, di ba? Para siyang kanin eh. Ito, corn. Di ba? Kanin yan eh. Parang healthy ang corn. Actually, mas healthy pa nga ang mais kaysa sa kanin. Kasi yellow eh. Maganda yung kulay niya. Mas maraming vitamins. Pero pag marami kayo kinain ng corn, parang kanin yan. Pampataas ng blood sugar. Patatas. Ayan oh. French fries, kahit mga baked potato. Parang kanin yan. Ito na yung kanin mo. Kung gusto mo, itong patatas na yung kanin mo. Itong corn na yung kanin mo. Itong squash na, pati siguro kamote. Kamote, healthy naman, pero hindi rin pwede sobra dami. Pag ginawa mong kamote cube, matamis na, di ba? Ito pa, oh, nakatago, oh, green peas. Ayan, oh, green peas, high carbohydrates din pala yan. Nakatago. So, ito yung mga gulay na pampataas ng blood sugar. Actually, itong patatas, ang glycemic index niya, eighty-six. Sobrang taas. Ang kanin, mga ninety eh. White bread, siguro mga eighty, ganun din. So, itong patatas, talagang pampataas siya ng blood sugar. Kaya nga parang kanin yung, yung, uh, ibang bansa, ito yung pinakakanin nila eh. May ibang bansa, corn ang kanin nila. So, ito, nakakataas din. Pwede kumain, pero i-count nyo as kanin. So, ano naman sinasabi mo, Doc, na okay ang gulay? Okay ang gulay, lahat ng ganitong gulay. Yan, okay lahat. Basta green leafy, alam mo naman eh, hindi siya, hindi siya patatas na talagang pampabusog eh. Ayan o, mga broccoli, carrots, tomato, kahit eggplant, okay. Eggplant kasi, hindi mataas yung carbohydrates niya. Ayan o, broccoli, kangkong, pechay, yung mga ano natin, mga talbos natin. Alam nyo ba ang glycemic index nito? fifteen lang, one five, mababa. So, napakaganda. Ito ang okay. Ito ang babawasan. Okay? Pwede kainin pero itansya nyo, one cup. Hindi na kayo magkakanin. Ito na yung kanin nyo. Okay, ulitin natin. Ayan, no. So, green leafy vegetables. Okay, lahat yan. Spinach, kangkong, uh, broccoli, cauliflower, cabbage, makukulay, kamatis, wag lang masyado marami. Pwede ang kamatis, wag lang sobra dami. Bell pepper, maganda bell pepper, taas sa vitamin C. Eggplant, gusto ko yan. Cucumber, actually okra din, hindi ko lang nalagay. Okra, ampalaya, meron siyang component pampababa ng blood sugar. Okra, ampalaya, green beans, asparagus, onions and garlic, pwede yan. Maraming may tulong, di ba? Onion and garlic para sa cholesterol, para sa puso, sa blood pressure, may tulong din. Pero wag lang masyado marami.
Baka yung mga may GERD, may irritable bowel, makulo ang tiyan, baka makabag lang kayo dito pag sobra dami. Pero healthy siya. Mushroom, cucumber, radish, lahat yan okay. Diba? So, depende nga sa sakit ninyo. So, best vegetables, yan, mga pinakita ko. Ang iiwasan din natin pag nilagyan na ng butter. Ayan, no? Pag nilagyan mo na ng buttered vegetable o prito, ibang usapan na yon. Salad nga, ay nilagyan mo naman Thousand Island. Nilagyan mo ng mga ranch sauce na puro matataba, puro mayonnaise. Diba? So, hindi na rin okay. Delatang vegetable, minsan maalat. Pag ginawa mong pickled, pwede naman ang pickled, yan, no? Kaya lang, maalat na siya eh. So, wag din sobra dami. Okay, so sana po nakatulong to. Mga prutas at gulay na okay sa diabetes at yung mga dapat natin bawasan sa may diabetes. Salamat po.